Hi guys, good morning. Magano tayo, kilaw tayo ngayon. Ayan na, kinilaw. Kilaw tayo ng isda. Ito ang gagawin natin ngayon. Oh. Yan. Tanggalin natin yung mga buto-buto. Ayan. Ayan, mga ganyan. Kinilaw na isda. Ganyan naman tanggalin mo ganyan, oh. Tanggalin mo yung tinik-tinik, oh. Ayan. Ayan, oh. Walang ibang ano yan, ano. Ayan. Tanggalin talaga yan, oh. Ayan, oh. Ganyan na. Sabayan nyo lang ako, guys. Pagtingin dito. Tingin ka lang. Para may matutunan kayo.
Kayo pa.
<laughs> Kaso kamay lang style. Sa lahat mga subscriber ko dyan, alam nyo na. Ilang subscriber na? <laughs> 97. Di na ako nadagdagan. Pero okay lang yan, abot naman ng million yun. Bakit? Hindi pa nagawa ng content na maganda eh. Kasi, ito na lang muna maganda. Nanginginig ka. Gumagano'n-ganon, no?
Hindi, sa nakatungtong kasi yung kamay ko dito.
Nanginginig ka na vlogger ka. Yan o. Ganunin nyo lang. Yan, oh. Tapos ibalik nyo lang ganun, oh. Tapos gaganon nyo lang. Yan. Kung ano isda tawag ito, isda na to? Lahi ng tamban.
Ano ito sa Pinas? Guys, mini vlog for this video.
Wala na.
Nana. Magpiga na tayo, guys. Ay, mali. Ay. Sablay ako, guys. Dapat siya dito diretso.
Lagyan natin ng asin, guys. Yan, guys. Ganyan. Lagyan natin ng suka, guys. Ganyan.
Hanto.
Anghang yan, guys. Sabi ni Sikin. Anghang daw. Konting halo-halo lang. Okay na yan.
Maanghang yan, may sili.
Ay, asin.
Sige,
Anong gagawin mo sa asin?
Dito.
Oh. Wala na. Tama na, ha?
Yan na, guys. Timplado na yan. Lagyan natin ng asin, guys.
Tapos ko sana eh.
Tapon mo, guys.
So, sa mo din eh. Palitan ko to ng gin taon-taon.
Diyan. Kamay-kamay lang, guys. Kasi kami ay magkikilaw. Okay na yan, guys.
Na, kumakain ka na kasi maalat man. Tagpatay ko dito, taga di ba puno na to.